Hello guys, uh, for this video guys ay uh, sobrang saya ko po guys kasi tiningnan ko na yung uh, aking uh, regalo galing pa ng U K guys sa dalawa, sa mag-asawa, mga ninang ng bayan at saka ninong ng bayan. Yan guys, biruin nyo guys, pumunta pa sila dito sa Pinas at pumunta pa ng Cebu guys para lang dalhin to guys, yung pamasko namin guys. Hindi namin inasahan guys na ganito kaganda yung uh, binigay na sapatos sa akin guys. Sobra akong saya guys kasi guys, hindi pa ako nagkaroon ng ganitong sapatos guys na brand new. Uh, saka ang ganda. Siguro ang mahal nito guys. Kung sarili kong pera guys, kung bibilihin ko to, mas bibilihin ko na lang yung bigas guys kaysa ganito guys. Ano guys, nagkaroon ako ng mga sapatos. Mumurahin, mumurahin lang, at kung may, may branded man, pero siguro mga okay, okay, okay lang. Saka first time na nagkaroon ng magandang regalo galing pa sa ibang tao guys, na <clears throat> ah, hindi ko naman sila kaano-ano guys, pero yan, ito yung binigay nila sa akin guys. Maraming salamat sa inyo, dalawang mag-asawa, Sir Nigel at saka si Ma'am Crazy. Alam nyo guys, napakabait ng dalawang mag-asawa guys. Ah, sana marami pa kayong mapasaya at ah, haba pa yung buhay. Ito guys, ay ang sapatos ko guys. Sobrang ganda guys. Yan. Nike Jordan guys, Aura Max Aura five. Ang mahal nito guys. Tiningnan ko guys sa uh, Google. <laughs> Ang mahal guys. Siguro hindi ko na ito isuot guys para hindi ma maputikan. <laughs> Yan, ulitin ko po Sir Nigel, Ma'am Crazy. Maraming salamat sa inyo at uh, sa buong Team Gapangan na pumunta pa talaga dito ng Cebu para ma-meet up namin. Pasensya na po kayo na hindi po ako, minsan lang po ako makasama sa uh, mga gala nyo kasi uh, busy ako sa trabaho, kailangan kong kumayod para sa aking pamilya guys, at sana maintindihan nyo ako guys. At uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At nag-effort pa talaga guys na pumunta ng Cebu guys. Mabuhay po kayong lahat at uh, God bless you all. At sana uh, magkita pa tayo ulit. Bye bye. Maraming salamat po.